Wow, Dan! Kailangan mong mag-ingat. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Mia. Wow, mga cookies. Ang cute. Magluto tayo ng pinakamasarap na cookies sa kanyang buhay para kay Baby Mia. Tara na. Madali lang yan. Alam ko na kung saan ako magsisimula. Lumabas na ng pinto. Ransom, tama na yan. Huwag mong hampasin ang pinto. Wala namang ginawa sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano tamang hawakan ang pinto. Igulong ito gamit ang panggulong, pagkatapos gumawa ng mga bilog at ilagay ito sa kawali. Ilipat sa oven at hintayin hanggang maluto. Perpekto. Oh, Lola, hindi mo masusurpresa ang kahit sino sa ganong cookies. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang masterclass ng paggawa ng gingerbread house. Kailangan kong gupitin ang mga kinakailangang hugis mula sa masa para sa susunod ay maipon ko ang bahay mula sa mga ito. Ngayon, inilalagay na natin ang lahat dito. Tingnan mo, anong astig na kutsilyo ang nakita ko. Maaari kong gupitin ang masa gamit ito. Sa tingin ko, ang ganitong bilog ay sapat na para sa akin. Tignan mo yan. Magaling! Ano ang dapat kong gawin ngayon? Oh, tama. Gusto kong magdagdag ng mas marami pang M&M na candy sa pintuan. Oo, heto sila. Lalabas itong napakasarap. Talagang magugustuhan ito ni Ate Mia. Phew, nilalagay na natin ang lahat sa oven ngayon. Oo, Lola. Heto na. At hintayin. Halos nakalimutan ko. Handa na ang mga cookies ko. Pwede ko nang kunin. Tingnan mo kung gaano ito kasarap. Ang sarap. Oh, at ang akin ay handa na. Natitira na lang ay buuin ito bilang isang gingerbread house. Hindi ito mahirap gawin. Pinapahiran namin ng vanilla cream at dinidekorasyonan namin ang bahay gamit ang magaganda at masarap na marmalade at candy. Talagang magiging masarap ito. Ang ganda. May kulang. Ah, tama. Skittles. Hindi kailanman magiging labis. Ang natitira na lang ay para sa...
Magdagdag ng ilang detalye at budburan ng pulbos na asukal.
Ah, kagaya na din ito, perpekto. At ang iyong kalan ay may apoy.
Oh.
Hindi maaari, hindi pwede. Kailangan kong lutasin ito. Tara, Cookie. Hindi, sunog na.
Paano kung ganito? Salamat sa panonood.
Hindi ito mukhang appetizing. Grabe, saan galing ang nakakasulasok na amoy na ito? Masyadong matigas ang cookies. Paano ko ito makakain? Hindi ko na lang kakainin. Anong nandito? Oo, tingnan mo ang bahay na yon. Natutuwang matuwa ang aking unicorn. At napakasarap nito. Gustong-gusto ko ito. Oo, kumusta naman ang mga cookies na ito? Tingnan natin. Maaari akong gumawa ng tore mula sa kanila. At tulad ng burger, kainin ang lahat ng sabay-sabay. Ang crunchy nila. Pero, ayos lang. Sa tingin ko, ang nanalo ay ang bahay na ito mula kay Chef. Alam ko na mas magaling ako sa inyong lahat. Nagtataka ako kung ano ang gusto ni maliit na Mia ngayon. Wow, ang ganda ng drawing na pizza. Super. Napakadali ng gawain ito na kayang gawin ng lahat. Gawin na natin ito agad. Handa na ako. Alam ko kung saan ako magsisimula.
Kailangan kong buksan ng tomato paste. Pero hindi ko magawa. Ah, Apo, salamat sa pagtulong sa akin. Oh, ang lakas mo. Mahusay. Subukan natin ito. Ang sarap. Ngayon ay kakayurin ko ang keso sa ibabaw ng masa at ng tomato paste. Mahusay. Ngayon magdagdag tayo ng kaunting salami. Ah, Apo, kailangan ko ang mga ito para sa pizza. Ilalagay natin ito sa oven at hintayin. Ano sa tingin mo, chef? Ano ang ginagawa mo? Kontrolado ko ang lahat. Natagpuan ko ang pinto. At bitawan, ano ang gagawin ko ngayon? Salamat, Lola. Talagang lifeline ka. Tignan mo yan. May marshmallow puff ako. Ilagay natin ito sa masa. Chef.
Ganyan lang. Perpekto. Masarap. Ngayon ito ay para gawing bawat.
Skittles, gusto ko ng lahat ng maganda. Ilagay natin lahat sa isang
Kulay ng bahaghari.
Kailangan nating hatiin ito sa kulay muna magaling. Ngayon tingnan mo yung bahaghari perpekto. Ilagay natin ito sa oven at maghintay. Ano ang nakuha ng chef, tara na?
Gumagawa ako ng pinakamahusay na pizza para kay Mia. Sa simula, ipipinta ko ang aso.
Itim lang dahil ang mamahaling pizza lang ang pwedeng maging itim. Mahusay. Ngayon, magdagdag pa tayo ng tomato paste eh. Magiging napakasarap nito. Kukuskosin ko ng totoong keso na may amag sa ibabaw. Ito ay may kamangha-mangha, kaya ay ang pinong amoy na siguradong magugustuhan ng bata. At gagamitin ko ang seafood para sa palamuti, hipon, at mga tahong. Perpekto. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang kamatis at broccoli. Siyempre, mas marami, mas masarap. Napakahusay, handa na ang pizza ko. Ilalagay ko ito sa oven. At ngayon, kailangan na lang maghintay para maluto ang pizza. Ito ang pinakamahirap na bahagi ang bango sa kusina. Malapit na itong maging handa. Huwag lang makatulog sa tamang sandali, mga kaibigan.
Gumising ka!
Lola.
Humihinga ka! Handa na ito. Ha, talaga? Magaling.
Magandang.
Sa tingin ko, oh, perpekto ang pizza ko.
Ang galing.
Ang mga piraso.
Iniisip ko kung paano ang aking kailangan makuha.
Oh, wow!
Maganda. Well, hindi kasing ganda ng inaakala ko. Huray! Talagang gusto kong tikman ang pizza na ito. Mukha itong kakaiba. Oh, parang mga shell.
Anong balita?
Hindi ko ito susubukan.
Kainin mo lang.
Subukan natin ito.
Hi!
Ang tigas. Hindi, ayoko nito. Ano kaya ang pizza ni Lola? Ang sarap ng amoy. Ito ang pinakamahusay na pizza sa buhay ko. Napakasarap. Pinili ko si Lola bilang panalo. Salamat sa redance. Ouch. Iba na ang bag. Tulungan. Ano ang iginuhit ni Little Mia para sa atin ngayon? Wow! Burger ito! Ang astig. Talagang magiging sobrang sarap nito. Pangako ko, mga kaibigan, kailangan nating galingan. Wow! Ayoko magluto ng klasikong burger para kay Mia. Gagawa ako ng matamis na burger na tiyak na magugustuhan ninyo. Nakaisip na ako ng isang bagay. May idea ako para sa palaman. Kumuha tayo ng mas maraming Nutella. Ew.
Dukain natin at subukan muna. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Lagyan pa natin ng marami sa ibabaw ng tinapay. Siguradong bibigyan ni Mia ng pinakamataas na score ang aking putahe. Kuhanin natin ang marshmallows mula sa palaman. Narito sila. Tingnan mo kung gaano kalaki ang mga ito. Gagawa ako ng klasikong burger para siguradong magustuhan ito ng apo kong babae. Kunin natin ang isang tinapay at patuyuin ito ng kaunti sa kawali. Oh, ang nakaraang siglo. Ngayon ang lahat ay desisyon ng teknolohiya. Dito ako may espesyal na berde kung saan ko niluluto ang lahat. Makakakuha ka ng perpektong burger. Oh, makikita natin iyan. Kailangan kong kumuha ng giniling na karne para makagawa ng patty ng burger. Sa tingin ko, sapat na yan. I-roll at durugin ito. Napakabango.
Perfecto.
Oh my God. Ben, anong ginagawa mo? Kailangan mong mag-calm down.
Lola, huwag mo akong istorbohin.
Mahal? Wag!
Nag-iihaw ako ng marshmallows hanggang maging brown ang mga ito. Oh, tingnan mo. Mas nakakatakam yan. Lagyan natin ng marmalade sa ibabaw at isa pang tinapay sa taas. Handa na ang aking matamis na burger. Kailangan ko lang ibuhos ang strawberry syrup sa ibabaw. Ang ganda. Tingnan mo ang kintab. Kahanga-hanga.
Gustong gusto ko ito. Oo na.
Oh, maglalagay din ako ng ilang nerds sa ibabaw. Ayos. Handa na ang burger. Ano sa tingin mo? Magaling, Apo. Ginawa mo ang lahat ng makakaya mo. Chef, nakita mo ba ito? Kamangha-mangha. Balikan natin ang pinakamasarap na burger sa mundo. Yung akin. Naprito ko na ang mga bon, kaya panahon na para iprito ang mga patty. Oh, ang sarap nila. Tingnan mo yan. Susunod, bacon. Perfektong prito. Ngayon ay magdadagdag at magpuputol tayo ng ilang gulay. Kamatis.
Lettuce, ketchup.
Magaling. Ngayon ang burger patty, kaunting keso, at bacon. Isa pang kamatis sa ibabaw at tatlong layer pa.
Salamat.
Perpekto. Pwede mong ihain. Sige na, subukan mo na, Baby Mia.
Morty, halika na!
Ah, handa na kami. Hindi pa ako. Kailangan ko pang magdagdag ng ilang mga sarsa sa aking cutlet. Oh, at syempre, ilang mga atsarang pipino. Hindi ko mabuksan ang garapon. Maari mo ba akong tulungan? Oh, Lola. Salamat. Ah, sila'y napaka-perpekto. Gawang bahay. Katulad ng paborito ng aking apo. Isa pang bun sa itaas at handa na rin ako. Magaling. Heto aking mahal. Ah, handa na bang lahat? Oh, Diyos ko. Ang kakaiba ng lahat ng burgers. Gusto kong subukan ito muna. Napakasarap. Mabuti. At ano ito? Wow, mukhang si Lola ang nagluto nito. Hoy, nahulog lahat ng palaman. Ayoko nito. Ano ito? Ang liwanag. Pinagbutihan ito ng kapatid ko para sa akin.
Subukan natin itong matamis na burger. Lahat ng nerds sa ibabaw. Gustong-gusto ko ito. Wow, kung paano ito humahaba. May mga marmalades tayo dito. Ang galing! Sobrang gusto ko sila. Masarap. At may marshmallows pa. Ang sarap. Perpekto ang Nutella. Sino ang mananalo?
At pinipili ko ang kapatid kong lalaki.
Sa wakas, akala ko hindi na ako mananalo. Dapat merong sobrang sarap.
Sa pagkakataong ito.
Naku, mga nugget ito. Tara na bago pa umiyak si Baby Mia. Gumising na, Lola. Kung hindi, mahuhuli siya sa lahat. Aw, mga nugget. Napakadali lang. Ipapakita ko sa'yo ngayon. Kailangan kong maglagay ng mantika sa kawali. Sa tingin ko,
Tama na. Kaibigan Matson. Chamera, we thought Mel 9.
ang galing sa panulat para pumasok at lumabas, huwag nang ibuhos.
Ilagay niya na sa.
Hoy! Oh hindi!
Sige.
Sobra na yan! Dan, kailangan mong mag-ingat ngayon.
Tumalon!
Hiwain ang manok sa maliliit na piraso para magmukhang nuggets. Ngayon, ihanda ang lahat para sa breading. Binabasag namin ang itlog sa isang plato. Susunod, haluin ang lahat, isawsaw ang manok sa itlog, at pagkatapos ay sa mga breadcrumbs, at ilagay ito sa kawali para iprito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga nugget. Inilalagay namin ang lahat sa plato. Ganyan lang, chef. Meron ka bang isang bagay?
Kapayapaan! Kapayapaan.
Siguradong mas mahusay ang magiging recipe ko sa pagbudbod ng maraming ginto sa aking mga nugget. Ah, perfect.
Sige.
Tingnan mo kung gaano kakinang ang mga ito. Inilagay namin ang lahat sa isang itim na plato. Tama. Oo, narinig mo ako ng tama. Mukhang perpekto at may dagdag na nakakamanghang epekto ng likidong nitrogen mahusay.
Ang bigat ng kabayong
Napakahusay ng ginawa ng chef. Paano kaya ako masusurpresa? Ah, tama, kukunin ko ang handa ng McDonald's Nuggets at ibababad ang mga ito sa keso. Ilagay muna ito sa iskor, ibababad ang mga ito sa keso. O mukhang ang sarap.
Gusto kong subukan.
Nga Swedish and breadcrumb. Ay hindi. Oh.
Saan sila nagpunta?
May naisip ako. Pwede kong kunin ang Cheetos at durugin ito. Tara na, mahal. Tama na. Sige. Tapos na rin naman ako.
Ilagay mo ito sa ibabaw ng kalat na ito.
Madaling McNuggets. Tignan mo ito. Iprito natin sila hanggang sa maging malutong sa ibabaw. Perpekto. Ilagay na natin sila sa plato ngayon. Mahusay! Oh, maglalagay ako ng ketchup sa mga nuggets. Sa tingin ko ay sapat na yan, maaari mo itong ihain. Aba, ang ganda ng itsura ng lahat. Saan galing ang usok? Huh, napakapino. Wow, ang kintab nila. Kailangan ko ng salaming pang-araw. Sobrang liwanag at delikado. Pero ayos lang. Oh, meron na akong gintong labi ngayon, ano?
Hindi ko talaga ito ganong gusto. Tignan mo ang mga homemade nugget ni Lola. Na may ketchup. Mahal ko ang ketchup. Napakasarap, Lola. Oh, ano ang mga ito? Nagluto ba ang kapatid ko ng kahit ano sa mga skewer? Ito'y nuggets na may keso. Gustong-gusto ko ito. Panalo ka, bro. Talaga? Hurra! Nanalo ako ulit!
Buti na lang nakatakas tayo. Saan tayo napadpad? Uy, isang tindahan ng candy. Astig! Tiyak na may lugar dito kung saan ka makakapagtago mula sa nakakainis na guard. Ay, hindi bagay sa akin ito. At ano ito? Makikita ang pink na dress ko. Wow, ang laki ng KitKat bar na ito. At ito ay isang malaking chupa-chupa. Babagay ito sa akin. Ang dress ko ay talagang pink. Oh, kailangan nating alisin ito? Sige, sa tingin ko magka-camouflage ako. Perfecto. Wow, kailangan ko ring makahanap ng bagay na may kulay. Heto ang asul na lata ng mantis. Tulong, sino man! Malalaglag na ako. Oh, hindi. Sa tingin ko ayos lang ako. May ito ang sarili ko sa Waco's name for Oreo store so may 2 hours getaway seconds. So
Hindi!
Saan ako pupunta? Bagaman, alam mo, nakahanap din ako ng perpektong lugar. Ang Toxic Waste Candy Barrel ay talagang bagay sa akin. Ngayon, pumasok tayo at walang makakaalam na nandoon ako sa loob. Ugh, ngayon lahat ay tahimik.
Saan siya? Hindi ba tumakbo rin sila? Ah, kaya pala naglalaro ka ng taguan sa akin. Alam kong nandito ka talaga, pero sobrang gutom na ako. Kailangan kong makakain. Iniisip ko itong
Asong mem sa akin ang lakas para maghanap. Masarap yon.
Dapat kong pag-isipan ito? Saan kaya sila pumunta? Tignan mo kung ako ay isang magnanakaw. Teka, ano ito? Kinuha ng kamay ang aking M&M's? Oh, narito ang unang magnanakaw na natagpuan. Ok, Tok, sino ang nakatira sa bahay? Hello, magnanakaw. Nahuli kita. Lumabas ka agad at tumayo ka sa tabi ko para makita kita. Oh, hahanapin ko ang mga kaibigan mo ngayon? Sandali lang. Ito ba'y imahinasyon ko lang o bumukas talaga ang Super Guru Bar? Oh, isa pang magnanakaw. Natagpuan din kita. Pwede kang tumayo sa tabi ng kaibigan mo? At ngayon, ikaw na lang ang natitirang dilaw na kaibigan. Interesante. Saan kaya ito napunta? Ah, itong dilaw na toxic waste barrel? Ah, heto ka. Nahanap din kita. Ah, tigilan ng kiliti.
Pre! Kaya sabi patikas. Kinawala sa paghanap ng mas mahusay na lugar sa pagkakataong ito. Oh, at saan tayo?
Toy Store. Ang astig!
Hindi ito.
At ano ang nandito? Wow! Oh, iyan ay isang dilaw na Lego sasakyan. Astig! Walang makakahanap sa akin dito sigurado, pero tiyak na hindi sapat ang bubong. Okay, ano ang ipangtatakip mo sa sarili mo? Pero, sandali lang. Nasa isang Lego sasakyan ako. Kaya kong bumuo ng sarili kong bahay. Ganon lang. Perpekto. Ngayon pwede na akong magtago. Good luck, mga babae. Aba, gusto ko rin gawin yan. Heto ang magandang lugar, ngunit wala akong mahanap na mas masama. Sigurado akong magkakasya ako dito. Kahit na, hindi ito gagana. Kailangan kong pag-isipan ito.
Oh! Ang kahon na ito ay tiyak na meron lamang
Talagang bagay sa akin. Mga laruan na asul sa loob. Astig! Gustong-gusto kong magtago rito. Oh, hindi mapapansin ng gwardiya na maaaring may nakaupo rito. At nakahanap din siya ng lugar para sa kanya. Saan ako magtatago? Baka dapat magpanggap akong bisikleta? Ah, oo. Magiging maganda sana, pero masyado akong nakikita. Kailangan kong maghanap ng lugar na talagang magtatago sa akin ng buo. Oh, ang cute na teddy bear. Oh, tama. Pwede akong pumasok dito. Ang galing na ideya. Ngayon, aalisin natin ang lahat ng laman at pwede na akong pumasok. Uupo ako sa tabi ng sasakyan para walang mag-isip na may tao sa loob. Lahat ay nakikita ang kanilang mga upuan. Ano? Hindi ko kasalanan ito. Oh, anong cute na bisikleta. Pangarap ko ito nung bata pa ako. Hindi ko inakala na makikita ako agad nito. Sana walang nakakita nito. Mas tamang sabihin, hindi ba ito? Hindi maaari! Ano? Anong nangyayari? Buhay ba ang oso na ito?
Pwede ba kaming manood?
Tulungan ninyo ako! Kailangan ko ng oras!
Sa tingin ko ay ligtas ako. Sige.
Ngayon, kakailanganin ko ng flashlight para makita ang lahat. Magiging magkapit-bahay ba tayo? Iligtas mo ako! Mga halimaw ang nandito. Mga halimaw lang ang nandito. Tulungan ninyo ako. Gusto kong pumunta sa nanay ko. Ang saya-saya noon. Takot na takot si Tigar. Oh, duwag ka. Pwede ka ring manatili dito ng matagal, kaya paalam. Filmahan si Jack Morpher? Hindi nakikita ang gwardiya sa likod natin, kaya nasa malayo pa siya. Maghanap tayo ng daan agad. Oh, narito ang dilaw na peras. Kailangan kong alisin ang lahat mula rito at pagkatapos ay makakapasok ako agad. Oo nga, hindi niya ako makikita rito. Siguradong sigurado. Saan kaya ako magtatago? Dapat humanap tayo ng astig na lugar. Oh, wala talaga makakapasok dito. Tumalon sa basket ng mga bola. Ayos! Sa palagay ko, ang aking asul na sombrero ay tiyak na makakatulong sa akin para maging mas hindi kapansin-pansin. Siya ay. Saan ako pwedeng magtago? Kailangan ko mag-isip. Itong pink na rug ay pwede na siguro sa akin. Sa tingin ko.
Ang mga bariles ng bomba na ito, ipadadala ba nila?
Pero
Dapat alisin. Masyado itong mabigat.
Oh, heto na ako. Kaya kong pagulungin sila.
Hindi.
Tara na, Phoebe. Kaya mo yan.
Naka-impake lahat yan.
Siguradong nandito sila. Aray, ikaw ay mag... Ako rin! Huh, isang sira lang na kampanilya. Kaya lang, narito ang pares. Maganda para sa boxing. Gusto kong maging boksingero nung bata pa ako. Ano ang nasa loob? Ano ito? May umiiyak ba? Ah, ano? Dapat natin itong buksan? May nagtatago dito. Nahuli mo ako. Naglagay ka rin ng pusta. Hindi.
Lalaki sa it. Ano? Huwag mo na akong hawakan.
Salamat.
Natatakot ako sa'yo.
Huh? Ano ito? Nakakatakot magnakaw? Dito ka lang. Huh? Ano ang mga kinang na ito? Oh, pink na sapatos.
Gusto ko ito.
Nakikiliti ka ba? Well, alam ko kung ano ang gagawin. Lope!
Halika dito. Umupo ka sa tabi ng kaibigan mo, magnanakaw.
Sige. Ngayon, ang huling natira. Oo, naniniwala akong siya ay asul. Siya ay dapat nasa kahong ito ng mga bola.
Sige na nga. Pasensya na. Ano meron tayo dito? Oh, ngayon kukuha natin ng...
Itong bola rin. Umalis ka rito.
Malamig.
Dito ka lang.
Binabaan ka nila, ayos lang.
Ngayon, hindi ka pupunta kahit saan.
Sino ito? Uy! Sumisigaw! Ano ang problema bago niya makita?
Hoy, saan ka pupunta?
Nasaan tayo? Nakatakas ba tayo mula sa gwardiya?
Sino ito? Kailangan ko ng madali na makahanap ng matataguan. Tamang-tama ito para sa akin. Magtatago ako sa likod ng mga kurtina. Walang makakapansin. Kahit na... Hindi. Kita ang mga binti ko. Kailangan kong maghanap ng iba. Oo, ang basurahan. Walang maghahanap sa akin dito. Naku, ang baho dito. Kailangan kong linisin ito at pumasok. Ayos.
Bumalik na ako.
Wow, ang ganda ng lugar ni Phoebe. Hindi ko kailanman titingnan sa basurahan. Saan ako magtatago? Oh, isang refrigerator na may mga inumin. Magaling. Ang natitira na lang ay pumasok. At para siguradong walang makahanap sa akin, kailangan kong takpan ang sarili ko ng Pepsi. Mula sa ibaba hanggang sa itaas.
Here.
Walang makakahanap sa akin sigurado. Mahusay na ideya. Ang ganda ng lugar, Jane.
Tagay!
Pero saan ako magtatago?
Tagay!
Ang paborito kong popcorn. Nako, nagugutom ako?
Tagay!
Dapat kumain ako. Anong nasa likod ng counter? Mas malaking lata pa. Makatago ba ako sa ilalim ng lata? Hindi, hindi pwede. Pero pwede akong magtago sa likod ng malaking...
Tambak ng popcorn!
Sige, pasok na tayo. Siksikan!
Para, takpan mo ako ng popcorn at tapos na ako. Sige, tiyak na pumunta sila dito.
Ano?
Pero saan kaya sila nagtatago? Tara, para sa paliwanag mamaya, may dala akong balde ng popcorn dito. Kailangan kong kumain ng kaunti. Oh, ang sarap. Ang kulang na lang ay isang mahusay na pelikula. Uy, sinong nagtatago sa popcorn ko?
Salamat.
Magnanakaw ka? Nahuli kita? Hinuli ko siya sa ilong. Oh, ano ito? Meron tayong Pepsi. Oh, ayos. Ngayon, uminom tayo ng isang garapon. Kung hindi, pagkatapos ng popcorn, nauuhaw na talaga ako. Ang sarap. At sino ito? Oh, isa pang magnanakaw. Magandang lugar ito, pero nahanap kita. Ano? Gusto mo ba akong suhulan ng Pepsi? Hindi pwede. Hindi ka magtatagumpay na umupo sa tabi ng kaibigan mo. Nakakainis, kailangan ko pang maghanap ng paraan para... Nako, tapos na ba talaga ang Pepsi? Sige, itapon na natin ito sa basura.
Ano? Meron?
Buhay ba ang basurahan o ano? Oh, pangatlo na ito. Dapat na rin kitang arestuhin. Yan ang pangatlong magnanakaw. Magaling. Nahanap ko kayong lahat. Mga tao, takbo na tayo.
Saan ka pumunta?
Mas mahirap makatakas ngayon. Kailangan natin makahanap ng lugar agad. Saan na tayo nakarating? Sa museo? Ayos! Siguradong maraming mga pinta dito na pwede kong pagtaguan. Nakita mo ba ang mga pink na palaka? Siguradong makakatulong sila sa akin magtago. Ngayon, tumayo tayo sa likod ng pinta at gumawa ng butas dito para makita ang lahat.
At hindi ko pa alam kung saan magtatago. Kailangan nating
Pupunta ako sa museo upang maghanap ng liblib na lugar. Ito ang Nami Circus Vegas.
Cool! Talagang makakapasok ako at walang maghahanap sa akin dito. Maganda rito. Ay naku, kalansay ba ito? Patawad sa pag-abala sa iyong lugar.
Hindi ako komportable dito. Kailangan nating makahanap ng taguan agad-agad, pero saan?
Sige, usot.
Oo, tama. Walang makakahanap sa akin sa ilalim ng karpet. Pero hindi naman ako kasya dito, pucha. Baka may mas magandang lugar.
May tao bang buhay dyan?
Ah, tooties. Mayroon.
Ako ay naging...
Kailangan kong makahanap ng ibang bagay. Oh, isang armor. Oo, magiging money ako.
Hello.
Perpekto. Okay, mahahanap natin ang lahat.
Para kanino ba ang iyong pagmamahal?
Wow. Hu. Ah.
Para sa kung anong halaga. At oh, nagbabayad ito.
Yo, wow, tara na.
Isipin mong isa akong mandirigma sa gabi na lumalaban para sa katarungan. Oh, nakahuli ako ng isa. Huh, imahinasyon ko lang ba o gumagalaw ang exhibit? Hello, walang hiyang mga mata, baby. Lumabas ka at tumayo sa tabi ko para hindi ka tumakas.
Huwag kang matakot.
Ikaw rin ba ay nanggugulo sa mga exhibits? Tumayo ka rito at huwag kang gagalaw. Nasaan na ang dalawa pa? Oh, mukhang napakamoderno at buhay na buhay ang pagpipinta na ito. Pero, sandali. Buhay ba talaga ito?
Ang mga mata ng palaka ay pumupunta.
Pangungindat.
Ipakita mo ang iyong sarili. Sino ang nasa likod ng pintura?
Pakiusap.
Ah, iyon din ang naisip ko. Nagdesisyon ka na bang magnakaw ng mga painting din?
Manatili ka rito at huwag kang gagalaw. Ang natitira na lang ay hanapin ang kaibigan mo.
Tama na! Huminto ka!
Ano ang sinabi ko sa'yo? Huwag gumalaw. Puntahan mo ang kaibigan mo.
Tunay na mami, huwag mo akong saktan.
Saan ko mahahanap ang pangatlo?
Nasa dibdib ko ito.
Hindi ko pa nasusuri ang sirko.
Huwag mo akong iwan, pasensya na.
Haha, ang saya niya sa mga babaeng nakakatawa. Kailangan nating tumakbo. Ano ang ginagawa mo?
Nawala ba tayo?
Hindi mo ba ako nakilala? Ako ito, Dan. Nakikilala mo na ba ako ngayon? Tara na. Doon.
Oh, tumakas ka na naman.
Sa kabila. Mga kaibigan, pagod na akong tumakbo.
Saan papunta?
Hindi.
Kailangan ba talagang maghanap ng taguan dito rin? Ako'y sa pink itong tablecloth. Bagay na bagay ito sa akin. Magtatago ako sa ilalim ng mesa.
Ano?
Ano ang meron para sa...
Ako? Oh, sige.
Isa itong board ng menu. Siguradong walang makakahanap nito sa likod.
Magtago tayo sa likod nito ngayon, handa. Nasaan ako pupunta? Oh, hindi, hindi ko sasamahan si Phoebe.
Astig na.
Wow, ang sarap ng pizza na to. Sana may isang piraso ako. Hindi, kailangan nating makahanap ng matataguan.
Ang galing.
Oh, may idea ako. Hahanapin kita, sigurado akong nandito kayong lahat. Bakit ito ang pinakamasayang idolong leon? Sige, bubuksan ko na lang ito at titingnan kung anong nasa loob ng pagkain.
Ulo ba ito? Parang hindi maganda ang pakiramdam ko. Guys, nanakaut ko siya. Ano ang gagawin natin? Kailangan nating pabalikin ang kanyang ulirat ngayon.
Hindi natin siya pwedeng iwan ng ganyan. Subukan nating buhusan siya ng tubig. Nakakatulong ito. Anong ginagawa mo, Ziggs?
Sunog.
Natagpuan kita. Ngayon makukuha mo lahat mula sa akin. Ilalagay kita sa kulungan para sa mga tanga.
Oh, hindi sa bilangguan, please! Kailangan nating tumakas!
May naisip akong ideya. Siguro pwede tayong magmerienda at kalimutan ang lahat ng hindi pagkakaintindihan. Tingnan mo kung gaano kasarap ang pizza. Para sa akin ba talaga ito? Masaya akong kakain. Gutom na gutom ako mula sa paghahabol sa'yo. Salamat. Pwede ko ba kayong yakapin bilang tanda ng konseho ng tinapay?
Maganda na natapos ang lahat ng maayos.